Doctor Vitto, ang allopurinol po ba at ang febuxostat ay gamot po ba para sa uric acid at sa mga pasyenteng may gout? Ang sagot po dyan, yes, tama po kayo. Ang febuxostat po ay ginagamit natin para i-treat ang gout at mapababa po ang uric acid level. Ang allopurinol naman ay ginagamit natin para ma-prevent ang gout at mapababa po ang uric acid level sa ating mga dugo, partikular kapag binabasa ang ating mga laboratories. Para malaman kung ano po ang dapat na gamot sa inyo, kung febuxostat at allopurinol, yan po ay disposition po ng ating mga butihing doktor. Depende kung ano ang inyong simptomas, ano ang inyong presentation, meron po ba kayong ibang mga sakit na pwede maapektuhan ng gamot at inyong karamdaman, at depende po sa doktor kung ano pong dosage at gaano katagal ang ibibigay sa inyo. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong